Pag-apak dito mga kachoyans, ganito kayo mga kachoyans. So ayan. Huli. Huli mga kachoyans. Oh. Upad lang. Upad mga kachoyans. Huli. Yan.
2,000 years later.
Nakuha mga kachoyans. Adi aray. Ah, chotcho. Wala gyud mga kachoyans. So, ayan oh. Mga kachoyans oh. Wala mga kachoyans. So, dahil wala tayong kuha ngayon mga kachoyans, na umuwi na tayo. So, mahirap mga kachoyans na iniwanan lang natin yan. Yung bitag natin sa ibon, di dapat natin iwanan mga kachoyans dahil isang linggo tayo hindi makabalik dito mga kachoyans. Isang linggo tayong bago tayo makabalik dito mga kachoyans. Kaya mahirap pag may nahuli nga ibon, kawawa, mamatay lang mga kachoyans. Kaya ang gagawin natin dito mga kachoyans, ato lang sa ning kuan palibkason lang sa ninato mga kachoyans para sa next Saturday na tayo magkuan naman, magkuha ng bitag. So ito muna mga kachoyans, oh. Ayan. So wala. So next Saturday na naman mga kachoyans. Yun lang. Wow!